Janine Gutierrez, tuluyan nang nakisawsaw sa issue. Pinanindigan ang pagiging kontrabida. Kaya pala ganoon na lamang ang galit nila Kim Chiu at ayaw na kay Paulo Avelino. Lahat ng mga pwedeng ikasira ni aktor, sinabi na sa mga kapatid ni Kim Chiu. Pero si Lakam lang ang umalma at nalason agad ang isip. Ang tindi ng galit nito ni Janine. Handang gumawa ng paraan para maagaw si Paulo Avelino. Ang dami tuloy mga opinyon mula sa fans at bashers. Ito nga ang ilang komento. Yan ba ang sabi nila na edukada? Kababaeng tao nanggugulo. Hindi pa makamove on kahit may B F na siya ngayon. Walang galang at respeto. Ipinagmamalaki ninyo. The most maganda at sexy. Hindi retokada, bakit naghahabol ng lalaki? O M G, ibig sabihin wala talaga silang appeal. At hindi kapansin-pansin ang kagandahan niya. Nakakahiya, kulang sa pansin. Tama ka na, Janine. Sobra na yung perwisyo mo sa tao. Ginamit mo pa ang ate ni Kimmy. Kaya nagkaroon ng kakampi. Nakakaawa ang mga ganyang tao. Ayon pa sa isang komento. Kaya hindi umuusad ang career dahil kapit sa mga haters para sirain ang KimPau. Magbagong buhay na girl. Malakas ang kapit ng KimPau. Isiksik mo yan sa isip mo para hindi ka nanira. Never naging kayo. Never kang magugustuhan ni Paulo. Anong senyorito?